Hayaan mong ang mga salita ng panalanging ito ay umalingawngaw sa iyong kaluluwa, na nag-aanyaya sa paghilom at pagkilala sa tahimik na lakas na nananahan sa bawat babae. Buksan mo ang iyong puso sa mapagmahal na presensya ni Maria, at hayaan mong ang kanyang halimbawa ang magliwanag sa iyong sariling mga landas ng katatagan at pagtanggap. Kung ikaw ay nakaugnay sa sakit, katatagan, at tahimik na lakas ng panalanging ito, hayaan mong ito ay maging balsamo sa iyong kaluluwa. Ipagkatiwala mo ang iyong mga sugat sa pamamagitan ni Maria, ang inang tumatanggap sa lahat ng anak na babae, at makatagpo ka ng kaginhawaan at paghilom sa kanyang mapagmahal na presensya. Sa isang sandali ng pagkakaugnay, patahimikin natin ang mga panlabas na tinig at buksan natin ang ating puso sa tahimik na lakas ni Maria. Damhin natin sa ating sarili ang katatagan ng nanatili, ang tapang ng kanyang, at ang mapagkalinga na presensya na nagpapagaling sa mga sugat ng pambabaeng kaluluwa. Panalangin. Mahal na Ina, ikaw na pinili sa lahat. Ikaw na templo bago pa man umiral ang simbahan. Mamagitan ka para sa amin. Naway turuan kami ng iyong katahimikan. Naway bigyan kami ng inspirasyon ng iyong pagtugon. Naway ang iyong sakit na ginawang pagmamahal maging lunas sa lahat ng nasaktang kababaihan. Idinadalangin ko ang lahat ng nagdadala ng di nakikitang pasanin. Ang mga nagmamahal ng tahimik. Ang mga umiiyak ng palihim. Ang mga dumudugo at gayon paman ay tumatanggap. Idinadalangin ko ang mga nagsasabi ng T. Kahit sumisigaw ang buo nilang pagkatao ng T hindi. Para sa mga nag-aalaga sa lahat at nakakalimutan ang sarili. Maria, babae ng pumasok ka sa aming tahanan. Pumasok ka sa aming katawan. Pumasok ka sa aming kasaysayan. Pagalingin mo ang sinapupunang ginahasa. Pagalingin mo ang dibdib na inapi. Pagalingin mo ang kaluluwang kinalimutan. Maria, hindi ka lamang ina ni Jesus. Ikaw ay ina ng lahat ng tinanggihang anak na babae. Ina ng mga Lilith na sumisigaw. Ina ng mga Eba na umiiyak. Ina ng mga babaeng nagpapatuloy. Kahit hindi alam kung paano. Naway takpan kami ng iyong balabal. Naway gabayan kami ng iyong liwanag. At naway ipaalala sa amin ang iyong na sa loob ng bawat babae ay may himalang handang isilang. Amen. Kung ang panalanging ito ay nakaantig sa iyong puso at nais mong patuloy na pagyamanin ang iyong espiritwalidad at makakonekta sa iba pang kababaihan, paki-like ang channel na ito at ibahagi ang iyong mga damdamin at pagmumuni-muni sa mga komento sa ibaba. Ang iyong pakikilahok ay nagpapayaman sa ating komunidad ng pananampalataya at pagtanggap. Naway ang biyaya ni Maria, ang babaeng nanatili at tumanggap, ay bumalot sa bawat hakbang mo. Naway ang kanyang kwento ay magbigay inspirasyon upang kilalanin ang sagradong pambabae sa iyo at sa lahat ng kababaihan na nagpapaalalang kahit sa pinakamalaking pagsubok, isang himala ng lakas at pagmamahal ang maaaring umusbong. Amen.